Ganito din ba ang pagsasaing nyo? Kaso yung rice cooker ko, automatic na nagtataas baba ito. Kaya walang tutong yung kanin ko. Tapos kung mapapansin nyo, may kulay blue na ilaw siya. Low sugar na din ang rice cooker na to. Yung starch content ng kanin naiiwan sa ilalim kasama ng tubig na nilagay ko. Bale, Zolele rice cooker nga pala itong binili ko. Ganito yung cord niya. Tapos may measuring cup at sandok, user manual, lifting tray, at yung glass niya. Pwede ka din mag-hot pot dito. Ang kagandahan sa rice cooker na to, nababawasan niya yung sugar content ng kanin nyo. Kasi four times yung sugar draining function nito. Sa paglalagay naman ng tubig, kailangan mataas ang two centimeters sa bigas nyo. At pwede mo din i-adjust ang firepower nito kung gusto mo. So, takpan lang natin. Pagka-on, yung low carb regular ang pipindutin. Kitang-kita dito kung paano naluluto ang kanin mo. Tapos, automatic din yung pagtaas at pagbaba nito. Siguro ilalagay ko lang sa yellow basket or comment section kung saan ko nabili ito. Kapag malapit nang maluto yung kanin, aangat na siya. Kasi yung steam na lang ang magtutuloy sa pagluluto ng kanin ko. Kaya yung tubig naiiwan talaga sa ilalim nito. O di ba? Ang ganda!